May umovertake sa akin.
Okay. Saan po ba siya nag-overtake?
Sa
Sa right or sa left?
Sa right po.
Okay.
Tapos, nung nasakit na po ako, tapos isang tricycle, tapos ito, si babae, na nagitnaan ako. Hindi na pinakita lahat sa video. Kaya nakanto napakanto ko. Pero lubak-lubak po, yung malalim na lubak.
Okay po.
Eh, okay lang naman sa akin kahit na makyo siya.
Okay po.
Ang problema doon, hinintay ako sa tulay. Kaya bumaba ako. Akala ko lalaki. Babae naman pala, kaya naglaylo po ako.
Okay.
Yun lang naman po sa akin.
Okay.
Bigong humarap sa pagdinig ng Land Transportation Office ang influencer at motovlogger na si Yanna Motovlog kaugnay sa isang insidente ng road rage sa Zambales. Nanindigan naman ang nakaalitan nitong driver na desidido siyang magsampa ng reklamo laban sa nasabing influencer dahil sa pangmamaliit nito at hindi sinserong paghingi ng tawad. Si Sheena Torno sa report.
Matapang na humarap sa publiko si Jimmy Pascua, ang driver ng Nissan Navara pickup na nakaalitan ng motovlogger na si Aliana Marie Aguinaldo o mas kilala bilang Yanna Motovlog sa Zambales kamakailan. Kasunod ito ng ipinadalang show cause order ng Land Transportation Office kaugnay sa insidente ng road rage na kinasangkutan ng nasabing influencer dahil sa umano'y pagpapakita nito ng hindi kanais-nais na asal. Alas 2 ng hapon ng Mayo 6, isinagawa ang pagdinig. Ngunit bigong humarap dito ang motovlogger na si Yanna. Tanging ang abogado niya na si Attorney Ace Jurado lamang ang sumipot.
Attend to today's hearing because of the security issue. So, inadvertently, na-divulge yung address niya. Diba? So, maraming mga threats daw ang dumating sa kanya. Merong mga nagpapadala ng kung ano-ano. So, I highly suggest na sabi ko,